Kain na na! Hello mga kapapa, so kumusta kayo? So welcome back ulit sa aking channel. So tanghali na naman, so ano namang ulamin natin? So may nakita ko sa TikTok kanina na ulam na ginataang sardinas na may pechay at talong. Dahil mahilig naman tayo sa sardinas, so susubukan natin siya para may ulam tayo ngayong tanghali. So gagamitin natin itong five five sardines. Tapos may binili tayo ditong gata. Tapos bumili ako dito ng dalawang talong. Ayan. Sa isang pechay na medyo lanta na. Wala nang fresh na pechay. So, gagataan natin to dahil mahilig ako sa sardinas. So, yun ang uulamin natin ngayong tanghalian. Tara! So, slice lang natin yung talong. Maninipis lang. Para kita natin kung may bulok o wala. Ayan. Dahil matagal na ako hindi nakakatikim ng ano, ginataang sardinas sa mga gulay-gulay. So, magluluto tayo ngayon. Matagal ko na nakakita to sa TikTok, yung ginataang sardinas. Talaga naman paggata talaga na may sardinas ay masarap talaga. Lalo na kung gantong gulay lang. Talong saka pechay. Panalo na to. Ayan. Ang ganda ng talong oh. Walang kasira-sira. Walang walang bulok, walang uod. First time. First time makabili ng sardinas na ano, perfect. Ah, first time makabili ng talong na perfect. Walang butas. Walang bahid na pinasok ng uod. So, ang gagawin natin, ipiprito muna natin yung talong. So, nagpainit tayo dito ng kawali. Tapos yung mantika natin. So, bumili ako ng kawali pala. Ayan, oh. Mali yung naibigay sa akin. <laughs> thirty-two centimeters to. Yung order ko ay thirty centimeters. So, kung dumating sa akin is thirty-two centimeters. Mas malaki siya. Tapos, bum- tap, kaya yung nabili kong takip na thirty centimeters is maliit. Lubog dito. So, nung sinukat ko to, ito ay thirty-two. Tapos yung takip ay thirty centimeters. Tapos bumili ulit ako ng, te- ng takip na thirty-two centimeters. So, ang dumating naman sa akin ay durog na durog, basag. So, mabutit na refund yung pera. Tapos nag-order ulit ako ng panibago. So, sana hindi siya basag. So, maglagay, maglagay na tayo dito ng ano, ng mantika. Ayan. Ayan, ilagay natin yung talong.
Ilahat na natin. Ilahat ba natin? Oh, ilahat na natin yung talong. Parang ipa-pan fry lang natin siya. Hanguin na natin siya. Nagigisa na tayo ng bawang sibuyas. O, diba? Lumabas na ulit yung mantika. Oh. Lagyan natin yung sibuyas. Bawang. Yan. Lagyan natin tong sardinas. Sika na yan. Yan. So, antayin muna natin siya kumulo bago natin ilagay yung gata. At ilalagay na natin yung ating gata. Yan. Haluin natin. Wow! Wow, ang bango na. So, maglalagay tayo ng patis. So, pwede kayo maglagay dito ng paminta, kaso wala akong paminta. Tinatamad akong lumabas at naulan. Maputik yung daan. Ayan. So, mag-add tayo ng magic sarap para mas lalong luminamnam ang ating ulam. Ayan. Hindi na ako maglalagay dito ng sili. Kasi maya-maya pupunta naman yung mga bata dito. Hahanap na naman ng pagkain. So, ilagay na natin yung talong. Ayan.
Ayan na po, oh. Lutuin muna natin mabuti yung talong bago natin ilagay yung pechay. Wow, ang ganda na. Panalo to. So, maglalagay pala ako ng sili. Ayan. Kakain naman yung mga bata ng sili. Huwag lang masyado maanghang. Ayan, lagyan natin to. Ayan, ang sarap na nito, guys. Lalamugin ko muna masyado yung talong bago ko ilagay yung pechay. Kasi yung pechay, hinahap ko lang siya. So, lagyan na natin yung pechay. Pechay. Sarap nito, maraming pechay. Hindi ko napansin na dalawang tal dalawang ano lang pala yun. Dalawang puno lang pala yung pechay. Hindi sana dalawang nabili ko, dalawang tali. Eh, lagyan ko sa pechay. Yan. Yan, haluin natin. Ayan ang sili. Sili. Parang kare-kare. Yan. Lutuin natin masyado yung sili. Yung maliliit na sili, hindi ko na siya pinisa kasi mamaya ko lang siya pipisain. Pagkukunin ko siya. Kasi baka mamaya eh, masyado maanghang. Hindi kayanin ng mga bata. Okay na yan. Kakain na tayo. Sasandok na tayo dito. Wow. Ito yung talong. Bigla akong nagutom ha. Sili. Sardinas. So, ayan, titikman na natin siya. Bigla akong nagutom. Ito yung sili. Sili. Talong. Sardinas. Siyempre pechay, di ba? Tuloy natin. Ang haba ng pechay, ha. Ayan. Haba.
First bite. Yan. Ang init. Kain na na. Mm. Mainit siya. Sarap.